So ayan, isang magandang araw sa inyo mga idol. Welcome back dito sa ating panibagong video. Sa video na to mga idol, bumili nga pala ako nitong Energy Saver. Ayan. So matagal ko na itong nabili. So ngayon ko lang siya gagawa ng video. So lagi kasi siyang lumalabas sa wall ng aking Facebook kapag ako ay nagpe-Facebook, no? So ngayon, bumili ako. Ayan. So ngayon, patunayan ko sa inyo kung legit ba to na makakasave tayo ng bill natin. Kasi ang mahal ng ano ngayon, kuryente, magkano din yung demand price ngayon ni ano, ni Meralco. Kaya kailangan meron tayong mga pamaraan na makakasave tayo. So ayan na siya. Matagal na to sa akin mga idol. Kaso ngayon ko lang siya gawa ng video. Ayan. So meron tayong <clears throat> dalawang tester na gagamitin para sa ating uh, pag-o-observe kung meron talagang uh, mangyayaring uh, pagbabago doon sa mga appliances natin na ginagamit pag nakasaksak tong ating energy saver. So itong isa, i-monitor natin sa uh, reference voltage. Then yung isa, i-monitor natin sa ating uh, amperes, no? Sa reference ampere, kung ilan na yung amperes na nagagamit, no? So i-set natin sa twenty amperes. Ayan, twenty. So depende sa taas ng ampere na hinihingi ng ating appliances. Ngayon, <clears throat> dako dito mga idol. So ito, dito natin siya isasaksak. Ah, dito na lang. Lapit natin konti. Ayan. So bali tatlong ano to, tatlong saksakan. So dito natin lalagay yung ating reference voltage sa panghuli na outlet. Then dito, ito ang ating electric saver. Ayan, energy saver. Ayan. Dito natin lalagay sa isang saksakan. Then dito natin lalagay yung ating appliances sa isang saksakan na to. Electric fan ba or yung soldering iron. Ayan, yung dalawa na yan yung ating itatry. <clears throat> First, siyempre, yung ating uh, tester, dito natin ilalagay. Isang natin ang setup. Ayan. Good. So, ayan mga idol, nakalagay yung ating clamp tester sa isang wire sa kulay dilaw. Then, yung reference voltage natin, ay yan. So, tandaan nyo mga idol. Okay? Good. So, ngayon, ito ilalagay natin yung uh, Soldering iron. Patong natin para di masunog. Ayan yung soldering iron natin. Ayan siya, may indicator light. Magana na. Then, siset natin to sa twenty. Ayan, sa twenty amperes. So, meron tayong twelve para dito sa ating soldering iron, no? So, nasa twelve amperes. So, napakataas mga idol yung uh, soldering iron na to. Sa twelve amperes din siya. So, ngayon, <clears throat> so hindi pa nakalagay yung energy saver natin. Ito na yung kanyang amperes, twelve into thirty-eight volts. Kung bakit ganyan yung setup natin, dito natin nilagay para lahat ng appliances dito ay mababasa nyo kung ilang ampere, no? Ayan, so ilagay natin to. Tingnan natin kung may pagbabago. Let's do this. Saksak natin. Ayan, umilaw yung kanyang indicator light. Kita nyo ba mga idol? Ayan, may indicator light siya. Tingnan nyo mga idol, nakasaksak siya. Ayan. twelve to thirty-eight. Ayan, so wala, walang nagbabago. <clears throat> Ngayon, gagawin naman natin, no? So walang nagbabago dito sa ating ampere. So ilipat natin dito sa kabilang wire. Dito sa kabilang wire. Ayan. Parang tumaas pa nga. Nagiging twelve siya. Nagiging twelve. Pag sinaksak natin to, nagiging thirteen. Ha? Yeah. Oh. Nagiging thirteen siya mga idol, no? Parang nadag parang nadagdagan yung ano niya. Nadagdagan pa yung ampere. Walang nagbabago sa ating voltage. Reference voltage niya. Ayan. So pag tinanggal natin siya, magiging twelve. Ayan. Magiging twelve. Oh. Magiging twelve siya mga idol. Pag kinabit natin to, magiging thirteen. Nadagdagan, no? Nadadagdagan yung ampere niya. So nagko-consume din siya ng halos zero point one. No? Nagkukonsumo din siya. So ngayon, ang gagawin natin, tanggalin natin to. Itong ating soldering iron. I-set natin to sa ano, mababang ampere, sa two amperes. Ayan. Sa mga mababang amperes. Set natin to. Ayun, no? Easy voltage na yan. Yan. Oh. Halos zero point two amperes. Ayan, no?
Pag tinanggal natin to, zero zero yan. Kinabit natin to. Diba? So dagdag lang siya. Dagdag siya ng bill natin. Hindi siya save. No? Hindi siya nakakasave. Nakakadagdag pa ng bayarin. Ngayon, si electric fan naman. Saan yung cord ng electric fan? Tanggalin natin to. Ito namang electric fan. Yan yung electric fan natin mga idol. Ayan. <clears throat> Balik tayo dito. Ayan siya. Saksak natin to dito. Ating electric fan. Then, zero pa kasi numandar. So, set natin to sa twenty. Kasi mataas na yan. Hinihingi niya. Set natin sa twenty. Pandarin natin ng number one yung electric fan. Number one. Number one lang. Ayan, number one. So, meron siyang fifteen amperes. Ayan, fifteen amperes. Kabit natin to. Wala. Walang nagbabago. Patayin natin siya. zero zero. Baba natin. Tanggalin natin sa electric fan. Ayan. So, nasa set, nakaset tong tester natin sa two ampere. Ayan. So, meron siyang zero point two ampere na natitira kapag nakasaksak to. Energy saver. Ayan. So, ngayon, tabi na natin yan. Tapos na yung ating experiment dyan. So, ang gusto ng mga idol natin is yung one hundred percent na patunay. Eto na mga idol. Bubuksan natin to. Ayan. Bubuksan natin siya kung ano yung bubuksan natin siya kung ano yung nasa loob niya. Okay. Let's go. Wala siyang mga tornilyo. Ayan. Ayan. Walang mga tornilyo mga idol. Yun oh. Pinandikit lang. Ito na lang. Pati na lang natin. Yun. Mm-hmm. Excited na ang lahat. Charan, charan! Charan! Ayan, lapit ko mga idol ha. Ayan. So, ito, yung laman niya sa loob. Merong dalawang indicator light. Merong apat na resistor.
Ayan. So siguro tag one K, one K lang tong resistor dito. Ayan. Tingnan natin yung resistor niya. Hindi natin makita dito sa ilalim. Oh, one K. one K din. Ayan. So resistor at saka itong resistor na nandito is yun yung nagpapagana ng dalawang indicator na to. So may papayo ko sa inyo mga idol na bago kayo bumili ng mga ganitong lumalabas na mga electric saver ay maaari po kayong magtanong sa mga electrician para hindi kayo kaagad mapagastos, no? Mas mainam kung mag-research muna kayo, alamin nyo muna yung katotohanan bago kayo gumastos. So paki-share and paki-like na lang nitong video mga idol kung nagustuhan nyo. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.